Oh, welcome, Lubi Lubi!
Taas na.
Kuprahin niya.
Sino ba? Sino yan? Sa
Oh, puta. Ako dito ah.
Matamaan sa paa. <laughs>
Babali ang lulod mo yan. Sabi niya, mas ikaw. <laughs>
Ayan, punta kami sa ilog.
Ha? Meron?
Punta kami sa ilog, kami ay maglalaba. Maglalaba at maliligo. Uy! Ay! Uy, muntik na tayo! <laughs> Hindi, natalsikan.
Kaya talaga, matabubong yung ano, puno.
Ayun, meron na agad siyang niyog. Magdadala tayo. Yan, pwede na yung pagkain. <laughs> Dami ritong niyog, oh.
Sabaw.
Daming niyog. Daming niyugan, ano?
Dito, gamot sa pantog.
Oh. Matataas na eh.
Kaya nga.
Matataas na dati Ano to, hindi pa naman ganito. Matayog na ngayon.
Eh, matagal na rin naman siguro.
Dati mabababa pa to. Saka matataba. You know. Pumayat na. Payat na maniwang.
<laughs> Payat na maniwang pa.
Mananiwang na. Saan tayo saan?
Maniwang na ngayon. Payat pa.
Ayan, oh, press na press ang buko. <laughs>
Wala na pati, oh. Ang over ako eh.
Malayo yun, ano, Jenny Boy?
Hindi magkalayuan.
Dito lang sa taas. Yan ang ano, dati estado nila Lolo Conrado.
Ah, dyan lang sa unahan.
Pag pumunta ka rito, baka hindi mo malakad ng isang araw yun.
Ikot-ikot sa mga ano. Ante sa mga beach. Yung mga gandang beach dito.
Ah. May bayad naman yun.
Eh, 20 lang ang entrance eh.
Dito, hindi mo makakalakad isang araw.
Ah, 20 lang?
Oo, papasok mo 20 lang.
Doon sa pinag-anuhan natin kahapon.
Ah, mura lang pala.
Mahal lang pagka kukuha ka ng cottage, pag talaga magbi-beach ka, 250, 300, ganyan. Hindi ka mahalan dito.
Yan ang may bayang cottage.
Oo. Mura lang pala ang ano.
Sa lahat ng dito dito, yun ang pupunta natin.
Oo.
Na wala tayong panggagas kasi hindi tayo mayaman.
20 lang ang ano, ang entrance. Yung mga bata, 10 piso.
Tayo kalokohan.
Mag-beach tayo. <laughs>
Bukas, pag gusto niyo.
Para istorya kayo ng gastos.
Oo, sa beach naman.
Tapos,
Mura lang naman eh. Magkano? 20, o, di ba?
Sa amin, taga rito ako.
Huwag na tayo mag-cottage.
pag,
Oo, pwede naman.
Doon na
Sabi mo, linggo na
Yun lang.
lang tayo kumain sa
ng ulo.
Sa ilalim lang na.
ilalim ng puno.
Sa puno lang tayo.
George,
Pwede naman yun. Kami nga sa Zambales, wag napunta.
hindi ba niyo alam, hindi ba nakapost yung brain niya?
Hindi kami nag-ano, hindi kami nagka-cottage.
Hindi, may sakop doon sa ano. Wala man nagpa-vlog dito na pinupost. Kung may vlogger dito,
Maganda naman, maganda naman na mag-beach.
Kunwari, hindi ka man taga rito, di ba?
Patay ka.
Alam mo naman.
Sa akin ka mamaya.
<laughs> Ano yan, panggata?
Pwede ba dito, Noy? Ay, malalim yan doon.
Doon sa dyan na sa taas.
Sa taasan.
Malalim pa, mamaya mababaw yan mamaya.
Putik pati, mga daanan sa ano. Ito yung mga sumisikat na vlog dito.
Ba't anong lugar ito? Itong kuwan na to, pupunta natin.
Dito sa barangay, ano to?
Ano to? Lubi ang tawag, lubi.
Barangay Lubi.
Ito yung sinasabing lubi.
Lubi lang, parang sitio lang.
Ah, Sitio Lubi.
Oh, mga idol, ngayon sabihin nyo, anong sinasabing lubi? Ito ngayon, malapit sa lubot, sa lubi.
Lubi-Lubi.
Oh, hindi ko naintindihan kung anong lubi.
<laughs> Lubi-Lubi.
Malapit sa lubot.
Pasaway talaga to si Magat eh.
Kapay na, ano, ang magandang ano,
Tapos ito, ano na to ng tubig
Kaya
vlogger, kapay na vlogger.
ng dagat.
pala Magat ang pangalan.
Maalat yan ano, Jenny Boy, ano?
Oo, ano na yan?
Dagat pa?
May halong dagat, ilog na nga.
Dati, ninulusong ko yan. Dati, kabayo, nagkakarga kami.
Ah, ilog pa siya. Pero may kuha na siyang dagat. Nahaluan.
Ninulusong ko yan.
Diyan naga, agi.
Oo, dyan nagagi. Kahit di ba pwede dito.
O, dandahan.
Baka dyan ako nakakita na nahulog sa tubig.
<laughs>
Ay, nako.
Mataas pa naman ang iyong ano.
<laughs>
Oo nga eh. Stepping ko.
Epip nga dito lumakad.
Step in mo.
Ay, nako.
Para daw sa samputang na masalugsokan yung buray mo.
<laughs>
Ay, gaga.
Nasa lugsugan.
Para pa daw sus ka dyan, masalugsokan putang pinong ko lang.
Si F eh. Si F,
<laughs>
Magtatapak na lang ako.
naghahakot ng uling yan. Kasunod-sunod lang.
Sino si FF?
Bahi, bahi, oh.
Maliit pa yun.
Parang gusto nga yatang sumama nun dati, no, ano, Edna?
Utal pa naman.
Dapat si Jeff Jeff nun. Kasama.
Asan yung dalawa yun?
Ayun. Baka maano pa ako dito sa stepping.
Eh, dati sinuno ko na yan, kapatid mga bibaro.
Para kita.
Ayan, ano, matawag dito, buri-buri.
Nagpakatuloy.
Mataas yung stepping ko.
Buri. Ay, yung kalagimay, kung tawagin yung maliliit na buri-buri yan. Si mamang ko lang, magaling mag-ano niyan, sa lapis. Ginagawang ano, banig.
Balik.
Ito. Eh, pero hindi yan.
Gusto mo nga rin
Sultan, ito nagakuha, nagapuro. Kapilo. Karagin yun. Iba ka na boy. Pag nakuha tubig, pwede kita magagiyan. Nakikita eh.
Daming nyog.
Yan din
Ayun, ang daming niyog, oh.
Ah, walang laman siguro yan.
Puro ano dito, oh.
Ha?
Hanggang dito lang.
Walang laman siguro yan.
Oo.
Oh, bago pa lang?
Hindi sabihin mo, iba-vlog mo to, sabihin mo hindi mag-click yan, pungal yan. Saan ka bang building, ano, anong tawag dito? Building, oo.
Kalikasan?
Talagang ambak ang amoy ng ano dito, hangin, walang polusyon.
Oo, kasi itong ano, oh, yung palay.
Nagkakapolusyon na dito. Pag nautot ka.
Baka mataas yan. Dito na sa unahan.
Dito tayo sa kabila.
Mamaya tayo dumaan pagbalik.
Mamaya, wala na yun.
Mga isang oras pa, walang tubig yan.
Ah, si Bangor pala ito, ano? Sila. Si Bangor pala, anak ni Lolo Conrado yung napangsawa niya. Malita.
Bukas, magligo tayo ng beach. Gusto nyo.
Mura lang pala nan eh, 20 daw entrance.
20 lang entrance.
Wala nang problema, 20 lang pala.
Kaya nga.
Mahal yan, pag kukuha ka ng cottage.
Oo, pag may
Doon na,
250, 300.
pagkakit ito.
maganda rin naman yun, ma-experience mo yung beach.
Oh, parang may mga laman kali. Buyo.
Wala yata. Kayon, tubo.
Kayon. May mga tubo eh.
Oo.
Yan, panggata. Ayun oh.
Ugain mo.
Wala nang kalog yan.
Sabi ko sa'yo, walang laman eh.
Pwede pa yung panggata. Ayan oh, may mga panggata.
Oh, de, sa mga tubo.
Maliliit niyan, kaya iniwanan.
Mga laglag na nyog siya.
Maliliit.
Yan yung
Ganon yan ah. Ganon kalaki. <laughs>
pangkuha man sana.
Pang ano?
Pang gata oh.
Ay, hindi yan.
Nandiyan sana ako isa, na-fold ko doon.
Ay,
Meron.
Pag ginatalon yan, oh.
ayun, may naliligo baga.
Ano ba?
Babae pa. Oh, putang ina.
Babaeng kalabaw.
Tama.
<laughs> May babaeng kalabaw.
May babae.
Sa Ilaya.
Ano, mantakin mo, matagpuan mo dito yung babae. Sa ganitong liblib na lugar.
Dahil yan.
Oo.
Diwata yun.
Wala na yung lalim ko dati. Ang lalim nito. Dugtong ko eh. Ay, ito yung... Ay, dito. Saan dito? Wala. Oo. Tinira ko pa yung pisukan dyan eh.
Hindi madulas.
Masakit sa paa yan, bato na yan. Salubsoban lang yun. Kami dinadala ko sa salubsob na ano.
Pwede naman siya. Alaala ng
Puro
ano, nakalimutan ko.
Yung malaking kahoy dito, apitong.
Nangat na sana ako ng batula. Wala akong panggatong.
Hindi yata. Ha? Apitong mo, nawa? Ha? Ayun ko. Dito sa ako, medyo baba ako. Kaya walang dito. Hindi na ako kaya umakyat dito.
Ayan, dapat mag-init siya.
Hingal na ako, pantay pa.
Para masarap maligo, di ba?
Oo, nautot pa ako sa putang ina.
Kasi <laughs>
Hindi kasi ako dito.
Ang lalaki ng ano, langgam.
Sabi ko sa narinig sa
Antik.
Ay, oo nga, may hantik.
Antik yan, antik.
Ang baba na ng ano mo.
Ubo.
Umubo na yung puwit. <laughs>
Mainit.
Ah.
Ang babaw na, ang baba na lang ubong mo.
Di ba pako yan? Yun oh, pako.
Ha? Pako?
Oh.
Alin?
Yan. <laughs> Hindi.
Hindi yan pako.
<laughs> Pako. Pako lang.
Turo ko sa yung pako. Ayan o. Pag may ubos ka, nila, pako. Ito.
Yan, pako yan.
Ito pako to ah. Oh.
Yan, oh, yan, pako yan.
Ito, pag may talbos to, nagbibilot. Ay, pinanguna na eh. Oh.
Nga ka, ano yan?
Meron na.
Ugag yan.
Ha?
Ugag.
Ugag.
<laughs>
Pako.
Ugag.
Ugag pala yan eh. <laughs>
Pako. Ayan o, mga marami pako bago.
Ba yan?
Hindi yan, iba yan.
Ito.
Hindi yan.
Ito.
Ito, yan.
Kinakain yan?
Ayan, oh. Yan. Yan.
Hindi.
Ay, iba. Iba yan, Makati yan.
Hindi.
<laughs> Oo, meron yan.
Hindi mo na rin kilala.
Ito.
Iba.
Oh, ito ang pako.
Yung nagpipilipit siya, di ba?
Yan. Pako yan, oh, pako.
Oh, yan, yan.
Ah, ayan ang pako.
Pako yan. Ito pera, hindi.
Ayan yung idna yung inilalako doon, yung nadaanan natin.
Ay, yun.
Ay, ito yata, ito.
Yung green na green, ano?
Ito.
Hindi yan.
Hindi rin.
Iba yan ang sa'yo mo.
Puta, oo.
Hindi iba, iba ang dahon.
Ito. Ay, iba rin.
Yan lahat na yan, hindi akin yan.
Oo.
<laughs>
Yung lahat na nakikita mong yan. Ay, hindi akin yan.
Hindi akin yan.
Hindi akin yan.
<laughs> Kabilin-bilin yan raw ng tatay niya. Yung likod ng bahay, huwag mong pakikialaman. Kasi hindi atin yan.
Nag-ibibinta. Wala, hindi kanya.
<laughs> Hindi pala kanya. Paanong pakikialaman?
Kamyas, oh. Puta ba?
Puta.
Pag namunga yan, sako yan.
Ang ganda ng puno ng kamyas.
Pangit na halaman yan. Paborito niyan bagyo eh. Pag bumagyo, sa ano, mamumulaklak ng madami yan.
Mamumulaklak, mamumunga.
Ah, kapag ka bumagyo, saka siya mamumunga.
Ayan, mayroon man. Kakunti. O, pag nalamog,
Oh, pag nalamog yung katawan niya, bumubulaklak ang sobra.
katawan niya, saka siya mamulaklak.
Oh, huwag ka tatakbo ha! Huli to! Matagal ka na namin nahanap! Huwag ka tatakbo!
<laughs> Putang ina.
Ang lamig ng tubig, oh, sarap ah!
Oo, talaga.
Oh, di ba? Tanggal dito sakit ng ulo mo.
Nga to, ano, tabang
Ay, sarap ninyo. Haha!
Ay, oo nga.
Di puta, parang may yelo. Haha! Sigurado dito.
Ito dati kay, iilaw namin yan, namamana kami dito.
Ah.
Yan, dito na ilog.
Ano mga anong isda naman nakukuha?
Hindi na ubos, lamang sa kanon, kuryente.
Hindi. Pampaligo sa manok.
Ha?
Paligo sa manok.
Alin?
Pampaligo sa manok.
Ah.
Yang ano?
Bakit ba? Madulas si Stephen ko eh.
Alin?
Alin? Ayan sila. Ano tinitingnan niyo?
Puno to.
Ha?
Ganda yung buto.
Oo.
Ano yun? Eh, alam mo, treasure hunter ako eh. Kaya pag nakakita ko ng mga ganyan, nagre-reflect na sa mata ko yun.
Ano ka, treasure hunter?
Oo, dati nagsama ako sa treasure hunter. Kaya mayroon akong alam dyan.
Saka pala, treasure hunter.
Babae. Dito lapit.
Oh, di ba? Ako din.
Yung kabayo pa.
<laughs>
Pitrang kabayo.
Ang kawawang cowboy.
Pitrang kabayo. O, di ba ito pa ko to?
Ano maliliit.
Ako yan.
Oh, yan ganyan.
Oh. Ha.
Wala na, dati malayo pa lang ang pako.
Mga pinagkuprahan. Pampausok.
Yung labahan natin eh.
Ha?
Wala, nakakaano rito mga ano.
Di bale hindi siya matuyo. Basta malabahan.
Finishing ka?
Hindi malalim yan. Meron lang. Hindi, baka meron lang dikit.
Pakamatay dito. Kagabi lang yan. Ah, talong. Huwag niyo subukan, nakahugot ha!
<laughs> Sira ulo.
Huwag kang tatayo!
<laughs> Dito na kami guys. Sa aming papaliguan. Ano yan? Malalim?
Dito may daan.
Ah, dito tayo pwede dito maglaba dyan, oh.
Pwede.
Ayan, dyan maliligo.
Bago tayo umuwi, kakain muna tayo ng kopras.
Malalim.
Yung kinupras, kakain tayo para hindi tayo ligaw. Oh, andito na kami sa ilog-ilog ng Tibok-tibok.
O, diba? Ilog-ilogan.
Nag-idos na.
Sinabi ng mag
<laughs> Masalugsugan ka naman, Idna.
Masalugsugan.
<laughs>
Oh, ngayon. Oh, ito, may inyog po.
Ha? Yan.
Ayun pa isa, oh. Pampakumla na kayo.
Ayusin niyo, baka ang sama ng kalog niyan, ha?
Gamay.
Ha? Sige lang, pati.
Mahina kayo.
Oops.
Oh, saraw.
Ayan, daan tayo sa tubig.
Kung lago.
Oh, may pwesto ba ka, oh?
Ah, lago kasi.
Ayun, doon.
Lago.
Oh, Parang maganda din ako.
Ang presko ng tubig.
Oh, welcome, Lubi Lubi! Magpadamang kita ng lubot-lubot.
Puta, di ba? Boy, yan oh. Doon natin sa taas.
Ito ang pangit.
Oh.